Pero yung speed of, ano, R P M to, di ba?
Ito yung R P M sir, ito yung speedometer.
Ay, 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 speedometer, yan, yan nagana.
Tapos nung na, dinala nyo na doon, di na
Oo, kasi yung kasama yung kapag ko.
hindi na tuloy gumana.
Hindi na gumakay gabi kasi hindi na nakita.
Uh, yan, bale mga sir, bale ito, uh, Mitsubishi Adventure, uh, G L S sir.
Hmm, G L S ito eh. Oo.
Uh, yun. Bale, ang problema nito ay ano, uh, R P M gauge tsaka speedometer. Bale dati kasi ang problema lang daw talaga nito, sabi ni sir, yung uh, R P M gauge. Ngayon dinala ni sa CASA sir, CASA.
Oo, di nga sa CASA.
Dinala nila ni sir sa CASA, hindi naman nagawa yung R P M.
Hmm.
Tapos nadagdagan pa yung sira. Pag uwi nila ni sir, nakita nila hindi na rin gumana yung ano, speedometer.
Oo.
Ayan. Yan, ganyan lang yung palo ng R P M.
Oo, yung gano'n pala yun.
Yan.
Hmm, yun lang.
Bali, kakalasin ko to ngayon mga sir, tapos i-check ko kung anong problema.
Oo.
Pati yung ano, yung sa speedometer.
Oo, yun lang.
Yung mga sir, bali ito, uh, nabuksan ko na yung ano, yung panel gauge ni sir yan. Ito yung sa ano, dahilan ng hindi paggana ng R P M gauge, yung kapasitor dalawa sunog. Tapos mamaya, eh, baka hindi lang nila naayos ang lagay yung ano, pagbalik yung kable nung binaklas nila yung panel gauge dito sa speedometer.
Ayun.
Yan.
Mga kasi nga, gano'n.
Mamaya i-test drive namin ni sir mamaya pagkatapos ko dito sa ano, sa R P M gauge para makita natin sir, no. Test drive natin sir.
Hmm.
Palitan ko lang tong ano sir, yung kapasitor. Sayang lang yung binayad nila, no. Wala naman, nadagdagan pa tuloy yung nadagdagan pa yung sira.
Oo. Kaya nga eh. Sabi ko, kung ako ako ano eh, ibabalik ko sa kanila, puta nga. Eh, hindi lang ako sira ito eh. Nung lumabas, sira. Wala, bayad ka pa. Baka ako yan. Bis na.
<laughs> Sino mas matanda sir kayo? Siya.
Matanda yun.
Ah.
Sa akin. Pangalawa ko sa bunso eh. Pangalawa, pangalawa sa panganay.
Ah.
Bago, sinabi pa lang, sa kanila, ano daw, luma na. Luma ka ako, luma, lumang modelo na ako, pero
Sariwa pa nga yung ano, oh, yung panel gauge eh.
oo, oh, pero kako yung isa kanya ba? Wala ko, dapat si Kwento na takbo niyan.
Oh.
Ilang taon sa kanya yan. Hindi siya makinis yan.
Malinis pa nga yung ano, panel gauge eh.
Hmm. Sa yung taxi niya noon.
Ah.
Oo. Yun ang swerte nakabili. Kasi yung nakabili natin, driver naman <laughs> wala niya.
Pinabayaan.
Oo. Maano sa ano yan, sakyan. Konting ano lang eh. Sa akin naman ako ako ng bebe sa sasakyan ko.
Kasi sa ako, bili-bili ng ano eh. Ano pa rin bitawan eh.
Ilang beses sir sa isang linggo dialysis ni sir?
Tatlo.
Ah.
Lunes, Huwebes, Sabado. Hintay ko muna yung sa bintana, na nakakata ko sa bintana, no?
Ah.
Sa bintana.
Yung mga switch sir.
Power window. Oo.
Oh, may ginawa rin akong rebo eh.
Oo, nakita ko na yun eh. Libre raw yung main switch niya, master switch ng ano.
Bakit sira ba?
Eh, naglolo ko eh.
Baka dumi lang yan sir eh.
Kasi ano rin yun.
Yan ba yung adventure? O yung ano, yung Pajero?
Hindi, yung Pajero.
Ah.
Pajero na, no? Isa pa ng, ano, ng aircon ng sasakyan na nag-ano ka rin.
Aircon? Ah, hindi sir.
Oo. Kasi nga, eh, puta nga, eh, bumili nga ako ng bagong radiator eh, puta. Nasira naman yung pan, puta na kami.
<laughs>
Eh, di daan matesting eh. Pero buo ang pan, ha? Pag direkta mo sa ano.
Hmm.
Yung, yung linya siguro.
Baka naman putok. Sa linya siguro sir.
Oo. Kaya gusto ko maayos yung linya sa ano eh, sa, doon sa makina lang.
Oo.
Baka kaya doon nag-ano eh.
Ito sir yung ano, yung kapasitor sir.
Oo.
Sunog.
Teka kung mabubusit ka, di ba? O tapos pumasok ng umaga.
Ah.
Hapon na eh. Parang walang nangyari.
Alas otso dinala.
Oo. Kasi eh, alas singko nasa San Juan na sila eh, ng madaling araw eh.
Tapos umuwi, nadagdagan pa yung sira. <laughs>
Mm. Already hindi pa ano nalaman nila na masira yung ano. Meron akong nagawa eh. Napintasan pa yung sasakyan eh. Ay, may ganyan, ganyan, nag-vlog ka ng ganyan eh. Kasi na ano, nakikita, di ba?
Oo.
Maraming bagay yun eh. Di ba? Sa mga na, mga may sasakyan na nadali ng kasa.
<laughs>
Eh, sa kasa, pag ipinasok, hindi mo naman makikita eh.
Ah, bawal tignan sir pag habang ginagawa nila?
Oo. Oo. Doon sa kasa.
Ah, ganon.
Kahit magpa-change ka, ganun din.
Hintay mo lang talaga na ilabas nila yung sasakyan.
Oo. Mm. Ah, pag ko sa kasa, di ba alam kung ginal sila lang eh. Kung ano ano, di ba?
Oo. Oo.
Eh dahil bawal, di mo pwedeng makita eh.
Kalokohan, no?
Oo. Alam ba?
Eh, pag yung ano eh, loko yung mga ano eh. Minsan may iba nga baterya, ano, gagalaw, pinapalitan siguro. Isa pamangkin ko nga, oh, bagong-bago yung Ertiga. Puta nga, tumira kayo, walang langis. Eh, nagpina-change nila sa kanila.
Ang nangyari, sir, ba't nawala langis?
Eh, ewan ko sa kanila. Kasi doon tingin sila sa kasa nila eh.
May kalukuhan din pala la- kasa, no?
Oo, kaya sabi sa babae kasi, walang langis. Ay, hindi, hindi nilagyan.
<laughs>
Eh, wala naman tagas.
Saway.
Oo. Eh, sabihin tarantado ang ano. Eh, hindi mo nga makikita eh. Doon sa kasa eh.
Tapos may schedule pa yun, sir?
Ah?
Kung kailan kuhain o...
Ah, ang tagal yun bago nakuha. Buwan ang binilang.
Ah?
Kakakuha lang siya sa kanya yun. Yung tatlong taon, buwan yata. Eh, in-order pa yung ano sa ano eh. Yung pyesa eh.
Ah.
O eh, kakakuha nga, bayad siya, bayad eh. Wala kasi ginagamit. Order, eh, sa in-order pa po eh. Pyesa yun. Ang nakakano. At ang bago eh, unang change oil.
Kalukuhan, no?
Wala naman tagas. Wala langis.
Hindi nilagyan.
Baka ako di lagi eh, mga doko eh. Di ba kasi hindi mo naman nakita eh.
Oo.
Nagbayad ka bago.
Lalo pag wala kang kalam-alam sa sasakyan, no?
Oo. Ganun sa kasa, pagka yung may pagkagawa ka, hindi mo makikita. Tawagan ka.
Eh, pag kinuha mo na, sabihin, okay na.
Hmm, ayun, mabigat ko hindi ka nila check. Oh, wala rin. Bago ito, wala naman tagas eh. Bakit ubos yung lagay? Isa, sa dapat lagis yun. O, di ba? Yung hindi nilagyan,
Sa ulo.
wala ulo naman ano eh. Ay, sabi ko, ayun nga, tingnan mo, nagpalang ako doon, kapasok ko ro. Kagabi, telepono namin yun, tinatawag ko yun. Kasi wala nga ako mapagloadan ng ano, nandito, si dito SIM.
Oo. Oo.
Nagaya, tagal ako bago mag-load.
Ito, sir, hindi naman siya stock up eh.
O, ang ano lang yan, ano, hindi, hindi na siya natataas.
Talagang pinalitan daw nila yung floater, sir?
Ay, sabi niya, hindi, nagpalit sila.
Baka naman hindi. Sa kasa din.
Hindi ko lang alam.
Silipin ko na lang mamaya yung ano sir pag ano.
Oo, yung pinaka ano.
Uh,
Oo, yan ako, pinakita ko sa kanya lahat ng ano, yung ano mo, ginagawa mo. Yung sa akin ka ako, dada, bakit, dapat lang kinuha ko na rin sa akin, no? Tinanggal ko na rin, no?
mas maganda sir, dala mo yung sasakyan mismo para ano.
Ah, ah sigurado, no?
Uh,
Siyempre, pag tinesting eh. Dati nagana yun eh. Ano, wala doon yung mga ilaw pag nagyagawa ko rin.
simula yun nagpalit ka ng transmission sir.
Nag, ano ko, nagpababa.
Ah.
Ba, yung ano, hindi na gumana kasi eh, kinat na nga yung kable ng ano eh.
Uh,
Sa speedometer ng ano eh. Ngayon, nagpabili ako ng bago, pinakabit ko. Gumana, bago na wala uli.
saglit lang.
Oo. Bago yung mga ilaw eh, nawala na lahat ng ano. Pagka sumindi ka, nagsindi ka ng headlight, ang makikita mo lang yung reverse.
Ah. Uh,
Reverse lang may ilaw.
imbis na mag-headlight sir, reverse ang may ilaw.
O yun, hindi, isa, isa, isa pa sa pinakaparlor niya, yun lang makikita mo may ilaw.
Ah.
Kasi yung sa cambio, di, di ko na makikita yung ano yung kinakambyo ko eh. Kasi yung ano yun, yung automatic eh. Hindi naman drive ang ginagamit ko eh. Nagsisigunda muna ako.
Mm.
Bago saka ako mag-drive. Bago may pinutin yung turbo. Eh, yung turbo di ko rin makita.
<laughs>
Yung odo niya.
Ah.
Pag eh, papatay ko muna yung yellow, headlight. Sakit ko yung makikita ko. Pero minsan eh, nasa, nasa low ano pala ako. Loto na.
<laughs> Yan mga sir, bali ito, tapos na. I-salpa ko na lang ito ulit sa ano sa dashboard para matesting.
Kaya testing na ako.
Tsaka yung speedometer, bali test drive namin ni sir para makita.
Mm.
Yan mga sir, bali ayos na yung ano, yung ito na, salpa ko na yung ano, yung panel gauge ng ad, uh, adventure. Yan, bali ayos na yung ano, yung R P M gauge. Yan. At napalo na, hindi ko lang ma-rev ng todo kasi nandun yung may-ari sa likod. <laughs> Yes sir. Yan. Ayos na sir.
Ayos na?
Bali test drive natin sir yung ano, yung speedometer para malaman na.
Oo.
Yan. Tapos sir yung ano, yung yung fuel fuel gauge, umangat na ulit to.
Testing. Floater. So, na.
Yan.
Oo.
Yan lang talaga yung gas mo sir siguro.
Hindi, kaya kanina nung, nung umano eh, di, ano pa yun.
Ah, gumalaw pa pala, gumalaw pa pataas.
Oo, di ba nakita mo nung ano?
Ah, ah. Dandahan. Ano test drive natin sir, yung ano, itong speedometer.
Oo.
Yan, ayos na yung ano, yung R P M. Yan mga sir, bali ito, ah, tinis drive namin ngayon yung ah, adventure. Hindi pa rin gumana yung ano, yung speedometer kahit ano, kahit ma maayos yung pagkasalpak.
Tingnan ko sa akin, baka nawala rin yung gear niya. <laughs>
<laughs> Bali, ito sir, dito nakapisto sir.
Ayan. Bay, ma baka makikita mo yung pag dinala ko.
Ayan. Oh, bali ano, ah, ito yung galing sa kasa, tapos nung pag-uwi nila ni sir, eh, hindi na gumana yung speedometer.
Oo.
Ngayon, ito pagbukas ko, ito yung nakita ko, wala na yung gear. Ito na lang. Kaya hindi talaga gagana yung speedometer niyan. Nakatu- nakatusok lang to doon, wala namang gear.
Putang na nakahoy pa.
Ayan. Kasi kung may durog dyan, sana ano, nandito yung mga durog. Hindi, hindi yan, wala namang naiwang durog dito. Oh. Yan lang siya nakatusok.
Naiwan pa.
Yan. Kayo na bahala humusga dun sa kasa. <laughs> Wala eh. Ang sira lang daw nung dinala nila doon yung sa kasa, yung ano, yung R P M gauge eh. Eh hindi rin naman nila nagawa yung uh, R P M. Nadagdagan patuloy sira. Eh, ito wala pa lang in, tinanggalan pala nilang ano ng gear yung speedometer. Yan. Binalik ko muna mga sir kasi bibili sila sir ng ano ngayon sa auto supply. Para lang hindi matapos yung matapon yung mga langis. Sasalpak ulit to. Yan. Pinihit ko yung kable dito, gumana naman dun sa gauge nung pinipihit. Kaya nag-decide ako buksan to. Kaya yun ang nakita ko nung pagbukas. Saan na yun? Pagbukas ko ng dito sa gear, wala na siyang ano. Wala nang gear dun sa ilalim. Teka, ilagay ko lang yung lock nito mga sir ha.
Ang kable, di ba?
Hindi nga.
Talagang hinuhot, tinapon, baka kailangan, kailangan niya.
Na, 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 na. Na, na.
Oo.
May order yun.
I-order yun.
Yan mga sir, bali ano, gana na yung speedometer.
Oo.
Yan. Bali doon na lang sinalpak sa ano, sa pinagbilhan na nila ni sir sa surplus.
Sarplasan.
No.
Yan. Yan, napalo na mga sir yung ano. Nadali sila si sir sa ano, sa kasa eh.
Wala.
Dinala nila para ayusin yung R P M gauge.
Ano, pinapainaano mo?
Tapos na umuwi sila, hindi naman nagawa yung R P M gauge, nadagdagan patuloy yung sira, yung
Oo, vlog niya yan eh.
Ah, ganyan bang vlogger?
speedometer.
Oo, vlog yan eh.
Yan, di mo kung kita sa camera, ano kasi araw eh, against the light.
Oo.
Eh, binuksan mo nga mo eh.
Ayan, pero napalo na mga sir yung ano, yung speedometer.
Ganyan pa lang, ano, ano.
Nadali na.
Tinanggalan ng ano, tinanggalan ng gear eh. <laughs> Di talaga ikot.
Napa.
Kasi, pwede lang,
Uy!
Pare, Joey Sweet.
Yan.
Salamat.
Yan sila ni sir. Ah, bali, uwi na rin sila sa Bacoor, sir, no?
Oo. Oo.
Yan, ayos na. Na solve na rin yung problema ni sir, yung sa R P M, ah, speedometer, tsaka yun, yung sa
Wala na problema. Ako komentaryo yun eh.
Isa fuel lang.
speedometer gear. Bali, ah, buti sakto yung nabili namin ni sir doon sa surplusan.
Naka, oo.
Saktong-sakto na may katay sila doon.
Ganun pala yun eh.
Hmm.
Ang galing eh.
Yun. Natsimpuhan yung ano, yung bilang ng gear.
Yeah.
Kasi nahirap ah, sabi ng ano doon sa ano, kailangan daw kasi may bilang daw kasi ang gear nun eh. Eh sakto naman yung naisalpak swak doon sa transmission.
Ano pala yan.
Oo.
Yan.
Okay na. Marami.
Thank you, the best ka talaga.
Ayos na. <laughs> Yan, sir. <laughs>
Okay. Ah, magkano, Joey, ano namin?
Ah, magkano?
Yan, sir.
Ayan. Naka ano pa na.
Yan ang masabi ni sir. <laughs>
Nakaraos na kami.
Di baling maaksaya pa na wala na na, na ano man.
Yan.
Nadali na.
Thank you, sir. Thank you sa tiwala, sir.
Okay, salamat.